Aquarius, Sun, Moon, Rising, or Venus sign. Welcome, welcome po kayo. No? This is a general reading for the month of August. No, iba-ibang sitwasyon, iba-ibang tao ang masasagap nating energy, kaya yung iba sa inyo ay baka hindi makarelate. Kunin lamang yung mga messages na makaka-relate sa inyo. Ito rin po ay timeless reading, meaning kung kailan ninyo mapanood ang video na ito, maaring doon pa rin para pa lamang mag-resonate sa inyo. So kunin natin yung energy or yung message na merong bang kailangan tutukan. No? So meron kang Nine of Swords. No, para kang nagwo-worry, masyado kang nag-iisip. Or feeling mo parang yung iba sa inyo dito na trauma. No, or merong matotrauma. No, to the point na wala kang peace of mind, na parang no, hopeless ka, gano'n, nagkakaroon ka ng anxiety or masyado kang nagwo-worry. So, bakit gano'n yung energy mo? No? Oh, tumatalon yung baraha mo. Yung iba sa inyo dito, magkaroon ka daw ng disiplina. No, yung feeling na parang nai-stuck ka, hindi ka makaalis sa isang sitwasyon. No? Yung iba naman parang perfectionist, kaya siguro parang lumalayo yung mga tao sa'yo. Yung iba naman, trabaho ng trabaho, gawa ng gawa, pero wala naman nakukuhang reward. Or yung iba naman is parang careless o yung ano ba, yung hindi padalos-dalos sa kanyang ginagawa. Yung padalos-dalos sa kanyang ginagawa. Ganun. So, meron ditong iba sa inyo na magse-celebrate. Meron celebration na atenan. Or maybe ko baka makakapasa sa inyo na something sa mga, meron ba yan tinetake na exam ngayon? Or merong uuwi yan, or merong papauwi pa lang, ganun. So something meron sa inyo dito makakaranas ng happiness or ng creativity, may freedom pagdating sa marriage or couple life, no? And then yung, pero mag-ingat din na yung iba sa inyo may the Fool. Consciousness tong the Fool. Consciousness mo ito. So, air sign is about sa mind, logic, intellectual, and ego. So, baka pwede nga based sa iyong ego, Pwedeng ma-postpone na yung reunion, yung happiness, no? Yung marriage na maganda, ganun. And based sa iyong ego, magkaroon ka ng disiplina, no? Yung feeling mo na dati stuck ka, or pwedeng hindi ka ma-stuck. O, dahil Uranus, with the Uranus energy na may sudden na shift or may sudden changes, no? Kakaroon ng innovation, or pwedeng dahil sa full consciousness mo, no, yung pwedeng iba sa inyo, itong general energy mo is mabago agad within sa loob ng ano, sa loob ng isang, wala pang isang buwan, happy ka na ulit, worryless ka na ulit, wala na yung depression mo or nakakatulog ka na ng maayos. Ganon. Sige, palawakin pa natin yung energy mo, Aquarius. The Lover. Ay, Two of Cups pala, I mean. So, maganda naman yung partnership ninyo ng lover mo. No, nagkakaintindihan kayo, no, yung nafe-feel mo talaga na nag-e-effort siya, and at the same time na pinapahalagahan ka niya or pinapahalagahan mo siya. Basta maganda naman yung inyong relationship ngayong August. Tumatalo yung mga baraha mo, Aquarius. So, nagmumuni-muni ka daw. Nagmumuni-muni ka or meron kang nire-reflect. Something ganon. Or parang meron kang gustong ma-manifest regarding sa financial or yung whole well-being mo. Pwede nga sa body, baka gusto mo mong ma-achieve, gusto mo ma-manifest na pumayat ka, sumexy, maging fit ka, maging healthy, no? Yun yung minamanifest mo. Kaya nagkakaroon ka ng pagpupursige, ganon, sa mga bagay-bagay na sinisimulan mo, no? Sandali, kukunin natin tong ano mo, tong, magdadagdag pa muna tayo ng messages. Strength. Meron kang lakas, meron kang tapang, no? Meron kang willpower, no? May focus ka, no? Para mangyari yung mga bagay-bagay na hinihingi mo. Ganon, yung mga minamanifest mo. Wait lang.
So, nagsimula tong energy mo na nga, meron kang iniisip, na masyado kang nagwo-worry, hindi ka makatulog, kakaisip, ganon, no? Kasi siguro naging careless ka nung mga nakaraang week, ganon siguro, meron kang nasaktan, tapos ngayon na baka yung nakasama ang loob mo, no? Or maybe ikaw yung nasaktan doon sa pagiging taklesa ba? Or nakarinig ka ng hindi maganda, ganon, doon sa person mo, sa malapit na tao sa buhay mo, ganon. Pero huwag kang mag-alala kasi parang kahit papano magkakaroon na, lulubag yung loob mo dahil magkakaroon ka ng magandang pupuntahan, no, place ito eh, or siguro malamang doon kahit papano yung iniisip mo is mababaling doon sa pupuntahan mo. Siguro kasi yung may darating na taong malapit sa'yo, na matagal nang hindi nakauwi, ganyan, galing siguro yun ng abroad, yun, no? Kaya kahit papano, hindi mo na aalintanahin yung mga nararanasan mo, mga anxiety or depression, ganyan, or yung mga iiniisipin mo. With the Fool, sinegundahan ng Fool, consciousness mo kasi ito. So, ibig sabihin, no, na may baka nagkaroon ng inspired action na dito sa Four of Wands, no, may nag-motivate sa'yo. Kaya yun, na naiba yung iyong consciousness, yung iyong pag-iisip, no? Kumbaga na, oo nga naman, ang dami pang phase ng buhay ko, bakit ba ako nagmumukmok doon sa mga bagay na hindi ko na makontrol, no? So, hindi na mababaling yung iyong focus, gano'n, no? So, magkakaroon ka na ng disiplina kasi gano'n yung itong Fool eh. Kaya nga Fool siya eh, mapanlinlang siya, gano'n, no? May pwede niyang babaliktarin. So, nag-cut dito. Pagdating naman dito is, sa ibang phase naman ng iyong buhay, no? Kung meron kang partner ngayon, okay yung iyong partner, or kung single ka ngayon, maybe magkakaroon ka na nga ng jowa, ganyan, may magpo-propose sa'yo, basta something, nasa, ano ka, right hand ka, no, nasa good relationship ka, no? And ngayon, meron kang minamanifest, no, meron kang minamanifest na career, financial, job, opportunity, or passion mo, ganyan. Sinisimulan mo yun.
No? Siguro dahil sa iniisip mo na na-depress ka nung nakaraan, kaya ngayon ibabaling mo na lang din yung isip mo na magkaroon ka na nga bagong yung idea or ma-manifest mo yung mga bagay-bagay na gusto mong ma-manifest. And lastly, yung message mo dito is strength. No? Makakayanan mo lahat ng ibabato sa'yo ng universe. Makakayanan mo. Madali lang tong matapos. Madali lang to, parang ang light-light lang nito. No, meron kang courage, meron kang passion, no, meron kang pagmamahal dun sa ginagawa mo, or may pagmamahal ka doon sa mga gagawin mo, mga desisyon na gagawin mo. And meron kang focus, no? Alam mo yung gagawin mo, alam mo kung paano mo masusolusyonan, alam mo kung paano mo magagawang makakabuti para sa sarili mo, no? Aquarius, matalino kayo, Aquarius, no? You tend to live in your heads. Isa kayo sa matatalinong sign, no? Scorpio, at saka ikaw, Aquarius. Matalino kayo. So, to the point na isip yung pagaganahin mo, no? Hindi emotion. Less priority mo yung emotion mo. Ganon. No? So, kuha tayo ng mindful message, yung mga paalala sa'yo na mensahe. Balance, no? Magkaroon ka daw ng balanse, no? I surround myself with people I love and enjoy my time with them, but I also take time to nurture my relationship with myself. I have found a healthy balance between being my friends and having self-care time. Okay, ikaw kasi Aquarius, no? Ang ugali mo kasi niyan is mapagbigay ka. Pero alam mo, hindi ka humingi ng kapalit, no, sa mga pagbibigay na ginagawa mo. Humanitarian ka nga eh. Yan yung parang pinaka-purpose mo dito sa mundo. Kasi ikaw yung pinaka, matulungin na sign sa 12 zodiac sign, kayong mga Aquarius, no? Pero ikaw sa kabilang banda is, ang gusto mo lang is yung na-appreciate ka. Yung na-appreciate ka in terms na hindi naman yung kung meron kang binibigyan ng tulong is dapat bigyan ka rin ng regalo. Hindi ganun. Parang gusto mo yung na-appreciate mo yung like, sabihan ka lang ng thank you, masaya ka na. Yung parang i-considered ka lang din. Minsan, ganun, masaya ka na. Hindi ka after sa mga material na bagay. Basta gusto mo magkaroon lang ng appreciation. So, sabi sa'yo dito, ngayong August, no, ang paalaala sa'yo is magkaroon ka ng balanse, no? Siguro, meron kang ginagawa ngayon na parang pagtulong ba or something na pagtulong mo naman is pwede naman yan, hindi lang naman din yan financial. Siguro moral support, mga advice, ganon. So, magkaroon ka daw ng balanse, no? Kung halimbawa, yung nasa paligid mo is puro lang ang gusto is advice ng advice or yung mga tulong mo, no? Kailangan humanap ka rin ng mga tao or dapat yung humanap, maging balanse ka rin ng magkaroon ka rin ng mga tao sa buhay mo na ikaw din is a-advisean ka din. Kumbaga, ma-appreciate ka din, no? Mag-surround ka doon ng mga ganong tao sa'yo, no? I surround myself with people I love, yung mga tao nga mahal mo, at yung mga taong na-enjoy mo, na enjoy mo pagkasama mo sila. So, magkaroon ka rin ng time para sa sarili mo, no? Yung relasyon mo sa sarili mo. So, kung kasi ano eh, Aquarius, kaya mong mapag-isa eh, no? Kasi you tend to live in your heads nga. So, yung mag-isip ka lang ng mga bagay-bagay eh, na-enjoy mo na yun kahit ikaw lang mag-isa. Feeling mo nga yung kausap mo yung sarili mo, friend mo talaga yung sarili mo. So, ganun. So, nagkaroon ka ng balanse kung minsan hindi mo naman kailangan siguro ng friend. So, i-treat mo yung sarili mo, magkaroon ka ng me time, no? I have found a healthy balance between being with my friends and having a self-care time. So, magkaroon ka ng balance between sa friends mo, magkaroon ka ng time sa friends mo, at huwag mo din syempreng iisantabi kung hinihingi na ng katawan mo na magkaroon ka na bonding sa sarili mo. Maybe, pause muna sa mga toxic friends, no, pero mahal mo yon. So, magkaroon ka muna ng bonding moment sa sarili mo. Yung pagustuhan mo, magpasalon ka, mag-travel ka, or kumain ka mag-isa. Kasi nga, kaya mong maging mapag-isa, Aquarius. So, treat mo na yun sa sarili mo. So, maging mindful ka. Isipin mo din daw na magkaroon ka ng balanse ngayong August. So, message naman na ng mga archangels, this is protection and guidance, no, for the month of August. So, ito, Archangel Celeste, a happy move, no, to a new home or place of employment is in the works. This movement will usher in positive new energy. So, malamang merong pag-alis or pag-move, paggalaw from one situation or one place to another, no? Bago to sa'yo ngayon. Pwedeng bagong lilipat ka ng bahay, bagong idea, bagong employment, job, career opportunity, or maybe passion, gano'n, no?
Maging masaya ka daw doon sa lilipatan mo, no? Kasi yung movement na yon, yung paggalaw na yon, yung pag-shift na yon, no, ay makakapagbigay ng positibong energy sa'yo, no, kapag masaya ka. So, huwag mong pairalin yung takot mo or yung kaba mo dahil hindi mo lang alam yung pinapasok mo na bagong yugto ng buhay mo. So, i-welcome mo yun siya ng may excitement kahit hindi mo alam kung ano yun. Kasi kapag ka na-excite ka instead na curiosity or instead na fear, ang maramdaman mo is baka maging foundation nung bagong pasok na energy sa'yo is hindi rin maging maganda. So, chill ka lang, magkaroon ka lang ng excitement para kahit papaano yung maging foundation nung pinapasok mong new cycle is ano, maging positibo, maging masaya, 'di ba? Doon ka lang. So, yun, 'di ba? Yun yung message mo for this month of August, Aquarius. So, yun lamang. Bye!